Kuya, bibidyo ko lang ha.
Viral ngayon ang kwento ng isang motorista na pinara ng nagpakilalang tauhan ng MMDA habang binabagtas ang kahabaan ng Osmeña Highway sa Makati City. Sa kwento ng motorista, pinara daw siya ng isang nakamotor dahil sa traffic violation na beating the red light. Pero sa halip daw na magmulta ng 2,000 piso, pwede naman daw ito pag-usapan. Dito na nagduda ang motorista. Mas nakumbinsi pa ang motorista na hindi totoong traffic enforcer ang sumita sa kanya dahil hindi ito nakauniforme. Wala din daw plaka ang dala nitong motor. Dito na hiningi ng motorista ang ID ng nagpakilalang traffic enforcer. Pero dahil walang maipakita, hinayaan na lang daw siya na makaalis.
Kuya, patingin din ang ID nyo. Patingin na lang din ang ID nyo, boss. Patingin na lang din ang ID nyo, boss.
Ano?
ID nyo, patingin na lang din, boss.
ID, ID.
Kasi marinig eh.
ID ko.
ID, boss, ID.
ID lang. ID.
Bawal po sa amin yan. Ah, bawal?
Nakikiusap naman si bossing eh.
Ang video nakarating na sa pamunuan ng MMDA at batay sa kanilang investigasyon, lumalabas na hindi nila ito tauhan. Sabi ni MMDA Chairman Attorney Romando Artes, hinahanap na nila ang lalaking ito bagamat hindi pa nila tukoy ang pagkakakilanlan nito. Magbibigay ang MMDA ng pabuya para mabilis na mahanap ang lalaking nagpanggap na tauhan ng MMDA para mangotong. Desidido din ng MMDA na sampahan ito ng kasong kriminal.
Kaya po ako ay nananawagan sa ating po mga kababayan, ipopost po namin itong picture na ito at video sa aming social media page. At kung sino po ang makaka-identify nitong taong to ay bibigyan ko po personally ng reward na 10,000 pesos para po ma-file namin ng kaukulang demanda, criminal na demanda ito pong taong ito.
Hindi naman ikinatuwa ng ilang MMDA personnel ang ginawang pagdungis sa kanilang pangalan. Si Mary Ann, 6 na taon na daw bilang isang traffic enforcer at sa loob ng 6 na taon ay inalagaan daw niya ang kanyang pangalan at ang ahensya. Kung kaya't masakit para sa kanya na nadadamay sila sa masamang gawain ng isang tinawag niyang huwad o nagpapanggap na MMDA personnel para sa kanilang pansariling kapakanan.
Sobrang hirap po kasi unang-una nakatayo kami ng almost 8 hours sa buong duty namin. Tapos ganun yung mababalitaan namin na may gumagaya sa amin na gagawa lang ng katiwalian. Nasisira, hindi lang po yung kami bilang enforcer na nasisira, yung pangalan ng ahensya ng MMDA yung nasisira. Yun po yun eh.
Insulto ba yan para sa inyo?
Insulto po yun, malaking insulto. Hindi po kasi maganda kung tutuusin.
Ryan Lisiges para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.